ayan guys nandito pa rin kami <laughs> grabe talaga super ganda dito eh. super ganda ng mga bulaklak super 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 ganda oh, merong bayulit walang <laughs> sawan super ganda talaga hindi ka magsasawa hindi ka magsasawa tingnan ang mga tulips grabe oh uh. Super, super ganda. En ja, mijn koelijnen, ik ben koelijnen naar mijn dier toon. Excuse me, is dat de map? Ja. Yeah. Yes. Can, can I see it for a moment, please? Yes? Uh, ja, kun je even kijken?

Naka rating na ako dito. Ilang bisis na. Pero dito banda. Hindi ko narating. Ayan. Yes.

ce n'est pas beau. Oh, C'est moche. Oh le chien poussous Waouh, waouh, waouh. Waouh, waouh, waouh. Wow, wow, T'as l'air bien. Okay.

Ano din siya iti? Sinak. Pampor, no? no? Iyad, magasa, oh. No, no, no. Oh, sibo, oh. Ah, napakaganda, guys. Sobra. Oh. Ayan, may tindahan sa mga souvenir. Ayan. Yeah. Mayroong tundahan, kung gusto mong bumili ng mga souvenir, ah dito na. No. Naktolidon, naktol, tumila le visas, no? No. amak, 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 siya si Toil Bureau Puro Juan la souvenir kung gusto mong gumili ng mga souvenir mahal mahal man ilang mag oh. Toil Bureau

Ayan guys. Grabe ang mga tao. Super dami. Grabe. La <laughs> doon nila po? Ha? <Huh>? The map. Pagpaterap. <laughs> Pagpaterap.

super daming tao mm -hmm. sit, Wow, ganda. But, but, hmm. oh.

Ayan guys, napakaganda talaga. Ayan. Okay, yeah. Mas ako guys kasi uh, maraming lumilipad ng mga maka-allergy ba. Yeah, thanks for watching. Bye-bye.